Magandang gabi po sa inyong lahat. Father Glenn, Father Roy, Father Ferds, Father Al. Bigla akong kinabahan. <laughs> Ang bahaging ito ng Ebanghelyo sa araw na ito ng ating nobenaryo, sa ating paghahanda sa kapistahan ng kapanganakan ng ating mahal na ina, ang aking pinupuntahan kapag ako'y nagninilay sa aking personal na bokasyon, no, tawag. Dahil taglay ng Ebanghelyo natin ngayon ang mga elemento ng isang tunay na pagtawag at tamang pagtugon. Kita natin sa katauhan ni Simon kung ano yung marahil dapat taglayin ng isang taong tinatawag upang madala ang sarili sa pagtugon. Ano ba yung nakita natin sa nangyari sa ating Ebanghelyo? Una, ito ang Panginoon na andun sa baybayin, nangailangan ng bangka. Lumapit kay Simon at hiniram ang bangka na kaagad namang pinaubaya ni Simon. So sa ganong diwa, kitang-kita natin ano yung bagay na taglay ni Simon, ang kanyang pagiging bukas palad. So for a person to respond, to be able to respond, kinakailangan na andun yung ganong klase ng puso. Kakayahang maging bukas palad. Kakayahang maging bukas sa pangangailangan ng iba. So a person who doesn't see, no, the need to be generous in providing assistance and help to others, mahihirapan talagang tumugon. Kaya kapag nasumpungan natin yung ganoong disposisyon ng puso, unang tanda na iyon, oh, baka ikay tinatawag para sa isang mas aktibong paglilingkuran. No? Pangalawa, pinakita ni Simon yung kakayahang makita ang halaga hindi ng sariling concern, kundi yung concern ng iba. No? Narinig natin sa Ebanghelyo, magdamag na nagtangkang mamalakaya ni Simon.
Magdamag na nagtangkang manghuli ng isda pero walang nahuli. No? Yung ganong klase ng pagpapagal, kitang-kita natin, hindi yon bagay na pwede mo lamang sabihin, di bale, okay lang, bukas na uli. No? Talagang at the end of the day or at the end of that whole night of trying to catch fish, mararamdaman at mararamdaman mo ang pagod, lalo na't wala kang nahuli. Pero eto si Simon, nilapitan ng Panginoon, hiniram ang bangka, nagpaubaya. No? So ang nakita niya, hindi yung kanyang pagod, kundi yung pangangailangan ng isang taong mayroong mas higit na pangangailangan kaysa sa kanya. So for a person to be able to respond to God's invitation to be of service to Him, ganun dapat. No? Hindi yung concern ko, hindi yung sa akin, kundi kung ano yung pangangailangan ng Panginoong tumatawag sa akin. Kasi nga minsan, di ba, hindi ako tutugon kasi meron pa ako mga personal needs, meron pa ako mga personal concerns. Pero ang dapat maging tanong, ano naman yung kailangan ng tumatawag sa akin? And that is what Simon was able to see. He saw beyond his personal concerns dahil ang mas mahalaga ng mga oras na iyon, hindi yung akin, hindi yung pagod ko, hindi yung nais ko, hindi yung gusto ko, kundi kung ano yung gusto ng tumatawag sa akin. And finally, isang napakagandang diwa na siyang nais kong pagtuunan ng mas mahabang pagninilay ay yung mismong naging protesta ni Simon sa paanyaya ng Panginoon. When Jesus instructed him to put out into deep water, Peter or Simon saw the absurdity in Jesus' instruction, in Jesus' command. No? Sino naman talaga ang hindi makakapansin nun? No? Kaya nga, he protested, he resisted. Magdamag na nga ho eh. Ay ako yung mangingisda, karpintero ka eh. No? So, paano mo malalaman kung ano talaga yung tama? No? So, Peter or Simon Peter saw the absurdity in Jesus' instruction to put out into deep waters. Pero it was when he gave in to the desire of our Lord that he experienced the miraculous catch. So naandun siguro talaga, no? Doon nakatago yung pangatlong diwa na dapat makita sa mga inaanyayahan sa paglilingkuran. Na kapag may sinabi ang Panginoon, even if we feel resisting to what Jesus wants us to do, eh Panginoon yun eh. Susunod, tatalima, susunod. Kahit na mukhang walang saysay, kahit na hindi logical, kahit hindi reasonable, kahit it doesn't make sense.
Kasi nga, ang Panginoon yun eh. Siya yung nag-utos. Siya yung nagsabi. Marami tayong ganyang karanasan sa buhay. Marami tayong ganyang mga nakikita na mga bagay na sometimes nananaig yung ganoong human understanding natin of the absurdity, no, of what Jesus wants us to do. Saan ka naman nakakita? Sabi ng Panginoon, love your enemies. Absurd, di ba? Enemy nga eh. Tapos you will tell me to love the enemy. O kaya sabihin mo, forgive those who have offended you. Di ba, Lord, mas tama siya ang kausapin mo kasi siya yung naka-offend sa akin. So you tell him to seek my forgiveness. Hindi yung ako pa yung sasabihin mo, forgive those who have offended you. Absurd. Di ba? It's just so absurd. You can easily argue with our Lord and tell Him, Lord, ako yung biktima. Ako yung nasaktan. Ako yung ginawa ng hindi maganda, and now you will tell me to love that enemy? Absurd. Pero sometimes, kagaya nga ng narinig natin sa Ebanghelyo, even if it is absurd, eh ang Panginoon na nagsabi eh. So since that is what He tells us to do, we give in and do as He tells us to do. Sinaktan na nga po yung kanan kong pisngi, ihaharap ko pa po yung kaliwa. Namumula pa po, Lord, oh, no? Talagang ramdam na ramdam ko pa po yung sakit, and then you will tell me to face my other cheek, offer my other cheek. Kinuha lang po yung balabal, and now you will tell me, pati yung tapis, ibibigay ko din. I have just been told to walk 1 mile, and then you will tell me to walk another mile. Absurd. Diba? So we find ourselves in front of all these instructions, commands of our Lord, resisting. We find ourselves having this revolt inside us, revolting against those commands of our Lord. Pero yun nga eh, sabi ng Panginoon, ganun ang ating gawin. And we trust it is only when we give in to that desire of our Lord that we will have a miraculous catch in the end. Since we are preparing for the Feast of the Nativity of our Blessed Mother, marami rin ganyan, no, sa ating pamimintuho, sa ating mahal na ina. Sometimes, those who do not belong to our church, those who do not share our belief, our devotion, will find our over-devotion to our Blessed Mother as something absurd. Di po ba? Sasabihin nila, why do you keep on honoring Mary? Why do you keep on having this devotion to our Blessed Mother?
Sasabihin nila, parang hindi na yan makatarungan, parang hindi na yan tama, parang hindi yan yung inaasahan ng Diyos mula sa atin. Pero where do we get our inspiration in having this devotion? E di sa mismong Diyos natin. Di ba? Nang magparangal ang kanyang pinsang si Elizabeth sa ating mahal na Birhen when she gave that beloved prayer that we now hold on to sa ating pananampalataya. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb. Sabi yun ni Elizabeth, when did she utter those words? It was when she was filled with the Holy Spirit. So it is not just Elizabeth, it was God Himself who honored our Blessed Mother when she uttered those words of blessedness. No, yung salita ng pagbibigay, pagpapala sa ating mahal na ina. Or on the cross, nang ihabilin ni Jesus ang kanyang ina sa kanyang minamahal na apostol. Si Jesus mismo ang nagsabi sa kanyang minamahal na apostol, "This is your mother. Behold your mother." So even if those people find Jesus' instruction or God's commands as absurd, tayo, eh yun eh. Diyos yun eh. Si Jesus yun eh. Ang Espiritu yun eh. Kaya patuloy tayo namimintuho, patuloy tayo nagbibigay pugay, patuloy tayo na sumusunod kahit na sa mata ng ilan ay parang hindi reasonable, hindi logical, hindi katanggap-tanggap ang mga atas na ito ng Panginoon. We pray that we may be able to focus on what God wants each of us to do, trusting that if we are able to do them, we will be astonished at the results. We trust that when God reveals us in the end His plans, we will realize that they are truly better than anything we could have thought or imagined. We pray for the grace that we may be able to submit ourselves to God's plan, even if the world sees Jesus' commands as absurd. We will continue to submit ourselves dahil ang Diyos yan, Panginoon yan, na siyang nag-atas sa atin na gawin iyan para na rin makamit natin ang mapaghimalang huli pagdating sa huli. Yan ang ating magiging samo at dalangin sa pagpapalala.